Mga salik ng produksyon at implikasyon sa pang-araw-araw na pamumuhay. Lupa bilang salik ng produksyon. Tumutukoy sa mga likas na yaman tulad ng lupa, kagubatan, ilog at mineral na ginagamit bilang sangkap sa produksyon. Halimbawa, sa larong Toca Boca, ang bawat lugar ay pagmamay-ari ni player o ng manlalaro, kaya siya ay may karapatan kung ano ang gagawin niya rito. Sa totoong buhay naman, ang magsasaka ay mayroong lupain kung saan siya magtatanim. Paggawa bilang salik ng produksyon. Ito ang pisikal at mental na pagsisikap ng tao sa paggawa ng produkto o serbisyo. White collar job, mental na kakayahan, halimbawa nito ay ang mga doktor o abogado. Blue collar job ay pisikal na kakayahan at halimbawa naman nito ay ang mga karpentero o isang driver. Halimbawa naman nito ay ang mga mananahi na gumagawa ng ating mga damit. Kapital bilang salik ng produksyon. Ito ang mga kagamitan, makina, gusali, at pera na ginagamit upang makalikha ng produkto. Halimbawa nito ay ang mga panibagong gamit sa isang restaurant upang mas makasabay sa modernong panahon. Entrepreneurship bilang salik ng produksyon. Ang kakayahan at kaalaman ng isang tao na mag-ayos at magpatakbo ng produksyon. Ang entrepreneur ang nag-uugnay sa ibang salik, nag-uorganisa, kumokontrol at nakikipagsapalaran. Sa madaling salita, ito ay ang tao na nangangasiwa sa lahat o nagmamay-ari ng isang negosyo. Sa kabuuan, ang mga salik ng produksyon ay ang mga pangunahing sangkap o input na ginagamit sa paglikha ng mga produkto at serbisyo sa isang ekonomiya.